Dito kami ulit sa Animal Bite Center. So, ayan guys. Last turok na ni Mika, gagraduate na siya dito. Ayan. Tapos, wala na, tapos na. Ayan.
Kunyari upper body. Booster lang po tayo ng booster. Ang booster natin is dalawang shot. Day 0, day 3 po. Basta tabi nyo lang po yung card nyo for your future reference po.
So, ayan guys. Ito lang naman ang kinukunan ko eh.
Pero huwag ka na magpakagat.
Mahilig kasi ito mamang ano eh, mangharot ng pusa eh. Kinainis yung pusa sa kanya. <laughs> Minsan nilalamutak.
Ano kasi, may mga pusa kasi talaga na ayaw siya, ayaw nila ginagalaw.
Te. Ayan nga po, minsan nilalamutak niya yung ulo. Kinukurot yung mga tainga.
Kakagigil.
Naiirita yung mga alaga niya. Yan.
Kaya nagagalit.
Isa pa sa amin, si Jaguar. Yung kinain dog namin. Ayan guys, tinurukan na siya. Left and right. So, ayan. So, ayun, tapos na. So, yan lang guys. Thanks for watching. Please like, comment, and share. God bless us all. Yan. Punta na kayo to guys sa clinic na to guys. Maganda dito. Saka mababait yung mga staff nila dito. Ayan.